Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw.
Ipakikilala ko muna, siyempre, unang-una si RJ Javellana ng United Filipino Consumers and Commuters, UFCC. RJ, bumati ka muna at ano bang iikutan ng iyong i-report ngayong umaga?
Ngayong araw po ay International Consumer Rights Day.
Oh, okay.
Ano po? At nagsimula po ito sa bansang Estados Unidos sa isang talumpati na ginawa ng dating Pangulong John F. Kennedy, March 15, 1962. At doon po ay nilatag niya yung apat na batayang karapatan ng mga mamimili o consumers. At nung mga sumunod na taon ay nagkaroon po ng mga batas ang mga ibang bansa at ito'y na-adapt na rin po ng United Nations. Ito po yung mga pangunahing karapatan nating mga mamimili, tayo mga Pilipino, na madalas ay ating nakakalimutan ang mga karapatan na ito na dapat nating igiit at lingid po sa inyong kaalaman, ang aming organisasyon, ang United Filipino Consumers and Commuters, kami po ang unang oppositor kay Secretary Designate Gina Lopez. Nung kami po ay pumunta doon sa kanyang tanggapan at nagpadala rin kami ng liham sa Ombudsman, ano po, at pumunta kami ng Senado sa CA para ihatid namin formally yung aming opposition sa kanya. Ano po ba yung aming batayan? Ito po yung aming batayan. Usapin po ng Clean Air Act at usapin po ng Clean Water Act. Sapagkat inupuan lamang po ni Secretary Designate Gina Lopez ang usaping Clean Air Act at usaping Clean Water Act. Hindi na po kailangan sumakay ng helicopter ni Secretary Designate Gina Lopez para makita niya ang matinding problema ng polusyon sa hangin at sa tubig.
Nasa
Unahin ko po yung issue ng Clean Air Act. Bumili po ang kanyang tanggapan ng mahigit sa 800 milyong piso na halaga ng mga equipment. Tama, hindi po niya panahon yon. Pero dahil isinumbong sa kanya noong August 2, 2016, makalipas ang 6 na buwan, inupuan niya lamang po. Ang aming kahilingan ay imbestigahan niya yung ilang mga tiwaling opisyal sa loob ng DENR. Subalit nagtengang kawali siya at wala siyang aksyong ginawa. Umaksyon lamang siya nung kami lumabas na sa ombudsman at formal na namin siya nireklamo bilang isang pangunahing responsableng individual sa DENR na isang kasong kriminal. Sapagkat para sa amin, sa tingin namin, ay inilagay po sa peligro ng Secretary-Designate Gina Lopez sa peligro ang kalusugan ng 110 na milyong mga Pilipino. Dahil yung mga makina na binili ng DENR ay inamin niya rin kinabukasan nung siya'y nag-press con, hindi po gumagana o calibrated ang mga makina ng DENR. So ano ibig sabihin nun? Inaayunan niya yung aming posisyon. Yun nga lang, nagtataka kami, bakit hindi niya chinugi yung mga tiwaling kasamahan niya ron sa loob ng DENR. Pangalawang punto po, sa usapin ng Clean Water Act. Sa ilalim po ng Metropolitan Water Works and Sewerage System, panahon pa po ng dating Pangulong Marcos taong 1972, nakalagay po sa MWSS sa kanilang charter na dapat meron pong sewerage pipes at mga treatment facilities, water treatment facilities na dapat nakakonekta sa lahat ng bahay dito sa Metro Manila, kasama po ang Rizal at 6 na bayan ng Cavite. Ito po ay 17 milyong Pilipino na nakatira rito sa Metro Manila, na hanggang ngayon po ay walang ikinakabit sa lahat ng mga bahay ng Metro Manila ang mga konsesyonaryong Maynilad at Manila Water na tubo papunta sa sewerage treatment plant para hindi po malason ang Pasig River, hindi po mamatay ang Laguna de Bay at hindi po malason ang Manila Bay. Pero hanggang ngayon, inuupuan niya po yon. Hindi niya po inaaksyonan. Bakit? Nagsimula po ng environmental charges itong mga dambuhalang oligarko na ito sa tubig, 2002 hanggang taong 2007, kumolekta po ang pamilya Benpres sa ilalim po ng kumpanya ng Lopez bago ito nailipat sa kumpanya ni Manny Pangilinan na ngayon ay umabot na po sa 32 billion hanggang 38 billion pesos na binayad nating mga water consumers na wala po yung sewerage pipes at wala naman yung treatment plant na ito.
Ano po? So ang ibig sabihin, si Benpres, sa aming estimate, nakakolekta siya ng 1.8 billion pesos na pera nating lahat na hindi naman inilagay itong mga water pipes na ito na konektado sa treatment plant. Ngayon tanong, kaya pa siya tahimik sa usapin ng Clean Water Act ay dahil benepisyaryo ang kanyang pamilya doon sa dating proyekto? At huwag niyo rin pong kalimutan na ang kanilang pamilya ay dating may kontrol ng Meralco. Pero ngayon, sila ay nakatago sa likod ng Meralco na nagsusupply ng kuryente sa Meralco. At yung tatlong malalaking planta na nagsarado, itong Malampaya plant na ito, ano po, na nagsusupply na tinatawag nating natural gas na ngayon, kaya magtataas ang singil sa kuryente dahil nag-shutdown yan, ay kinakailangan pakainin ng diesel-fed engine. Magkano ang tatakbuhin yan? Nasa almost 2.8 billion pesos po. Pero yan ay pass on ngayon. So anong role nila rito? Meron pong malalim na role ang mga pamilyang oligarko sa usaping ito. Kaya yung nagaganap po dun sa usapin po ng Senado, ang tingin po namin dyan ay malaking gera ito ng mga oligarko. At ang naiipit, tayong mga consumers, tayong mga Pilipino sa usapin na ito. Tama na dapat po na magkaroon ng hustisya sa kalikasan, katulad ng sinasabi ng ating mga kongresista rito. Ano po? Pero hindi po kinakailangan selective si Secretary Designate Gina Lopez sa usapin lamang ng mining. Meron pong clean air, meron pong clean water. So yan po ang aming posisyon na hanggang ngayon, ang aming tindig ay dapat po siyang ma-reject, dapat po siyang sipain dyan sa posisyon na yan sapagkat inuupuan niya at dinidribble lamang niya tayong mga Pilipino. Salamat po.
Well, alam kong matindi yung advocacy ng grupo ninyo, ano? Pero itong tungkol sa mining, na napakainit pong na issue yan, na may political issue ngayon na nababanggit na baka may mga politiko na may business diyan, kaya ganon. Kayo ba, sa tingin nyo, kung sakaling hindi talaga pwede, sabi mo, ayaw nyo kay Gina Lopez, sino naman yung sa palagay nyo na pwedeng maghawak niyan? Alam mo, napaka-importanteng departamento ang DENR. Talagang business, kabuhayan talaga, kalikasan. Binigay sa atin ng Panginoon ng 7,100 island ng Pilipinas eh. Eh kung talagang lalagyan mo yan ng walang pagmamalasakit, saan tayo pupulutin? Although yung island na yan, nandyan din ang negosyo, pero dapat ating pagmalasakitan din yan na pangalagaan naman, siyempre.
Yung tao po na pwedeng magpatupad ng batas na tama. Ano po? Yan po yung nararapat na ilagay natin. Meron po tayong proseso ng batas na dapat sundin ng lahat. Kasi kung hindi natin susundin ang prosesong ito, magiging anarkiya yung ating <laughs> republika. So, sumunod lang po kung sino man yung DENR secretary na ipapalit dyan. Ano po? Sa nakikita po kasi namin, ay tila yata mainit siya dun sa isang issue, pero dun sa mga ibang issue na tingin namin na, halimbawa, Killing Me Softly, paglabas mo rito, hindi mo alam yung polluted yung air. Kanino ba tungkulin yan? Maaaring tapos na yung kanyang administrasyon, makalipas sa 6 na taon, kung siya yung talaga ipagpipilitan ng ating Pangulong i-appoint yan. Pero after 10 years, dun mo pala makikita, may sakit ka pala sa baga. Ang punto lang dito, ang hangin po ay handog sa atin ng Panginoong Diyos to, ang tubig ay handog sa atin ng Panginoong Diyos to. So dapat ito pangalagaan, dapat nating ipatupad ito ng nasa sa ayos. Ano po? Isang credible na individual na susunod sa batas ng kalikasan at sa batas ng Republika ng Pilipinas at ino-honor din po yung batas sa international. Dapat po ganon, no? So kami wala ko kaming kinikilingan kung sino yung iuupo dyan o ipapalit dyan. Ang sa amin ay ipatupad niya yung batas natin na dapat sumunod tayong lahat.
Oro, director po ng Liga at ng DZRJ, TV Radio po yan. Okay.
Thank you, Chairman Mike. Doon sa issue ni Secretary Gina Lopez, na-bypass na nga ng CA. Pero may friction nga ngayon sa Malacanang o among those cabinet secretaries, lalong-lalo si Secretary Dominguez ng DOF, which is umarap siya doon sa CA at against na against siya, binanatan niya yung si Secretary Gina Lopez.
Oh. Against it.
Pero nagpahayag naman si President Digong yesterday na lahat ng nakaback up na against kay Gina Lopez ay suportado o pinifinance ng mga mining companies na against dito kay Secretary Gina Lopez. Sir RJ Javellana, baka kayo itag na binabayaran ng mga mining companies.
Alam niyo po, hindi po Pangulo si Pangulong Duterte, idinimanda na po natin si Manny B. Pangilinan, isang mining operator. Idinimanda na natin si DM Consunji, isang mining operator. Pakicheck lang po yung aming record, 54 oligarchs, generals, government employees, including po dalawang cabinet secretary. Sino po ito? Rogelio Singson, dating presidente ng Maynilad, na ginawang cabinet DPWH secretary ni Pangulong Aquino, at ang DPWH po, siya naman ang nasa ilalim ng MWSS. So ano meron doon? So lutong tubig. Doon naman sa isa, Manila Water, anong ginawa ni Pangulong Aquino? In-appoint niya naman sa cabinet to the secretary.
Ngayon, tingnan natin yung mga cabinet members. Sino kaya ang mga bata ng mga oligarko rito? Pag tinalupan natin lahat yan, may maaamoy kayong buntot. So, palagay ko po, bago siya magbato, no, ng anumang akusasyon, ano po, malinaw ang aming tindig sa mining. Kung ito ay nakasira talaga sa sambayan ng Pilipino, panagutin sa batas yung mga yan. Panagutin natin sa batas. Yun lang po, no? At tingin ko yung usapin ng destabilisasyon, di ko maintindihan kung ano yung pinanggagalingan nung ano na yan, nung kanyang statement na yan. Hindi ko po talaga maintindihan. Ngayon, kung kami pararatangan, isang karangalan po bilang isang patriotikong Pilipino na tumitindig sa isyu ng taong bayan, laban po sa mapansamantalang mga oligarkiya, tinatanggap po namin ang hamon ng Pangulo.
So may third party pa pala aside from mga mining na oppositor, no? Pero matindi yung panindigan ni Pangulong Digong, i-reappoint daw talaga si Secretary Gina Lopez.
RJ, yung tanong kanina, any comment? Yung may tanong si ano, tanong kay Carola. Anyway, kung ano daw, baka daw bandang huli, ikaw na lang ang magsalita or ikaw na lang yung mag-against ano, pagdating ng araw.
Balikan ko lang po yung mga pangyayari. Nung naghabla po kami sa Ombudsman, nagpatawag siya ng press con. At nasundan pa ho ito ng mga ibang press con. At doon may sinabi po si Secretary Designate Gina Lopez. Meron daw 50 milyong piso na umikot. Pero kinabukasan, binawi niya yon. So ano ibig sabihin nito? Siya mismo may spin na ginagawa. So dahil pumutok na yung istorya, no? Nahusgahan na natin yung Kongreso, nahusgahan na natin yung Senado, pero binawi niya. Ano po? Pero nag-stick ito sa social media. Diretso ang atake. Pero hindi natin alam, hindi naman mangyayari ang lahat ng ito kung walang mga operator sa likod ni Duterte. Walang operator sa likod ni Gina Lopez. Ibig sabihin, ganun din naman po sa mina. Meron din naman po eh. Pero sino ba ang kawawa rito? Tayong mga consumers. Tayo po ang kawawa rito. Dahil tayo ay pinag-aagawan ng malaking merkado na ito. So ang tanong, yung nakasaad po sa preambulo natin, kaming nakapangyayaring sambayanang Pilipino, nangyayari ho ba ito sa tunay na esensya ng ating demokrasya? So, tingnan po natin, bahagi ito ng malalim na politika ng ating bansa. Ano po? At pare-pareho tayo binibiktima at pinagsasabong. Ano po? Isa lang ang bansa natin. Mahalin naman natin yung bansa natin. Para sa susunod na henerasyon, ang hangin at tubig ay handog sa atin ng Panginoon. Huwag naman natin gawing negosyo.
At yung mga posisyon, huwag natin gamitin na kunyari tayo maka-environmentalist, pero meron tayong ibang negosyong gustong isulong para ma-monopolize mo naman yung isang negosyo laban doon sa isang oligarko. Mumura ba ang halaga ng presyo ng kuryente pag napunta yan sa pamilya Lopez? O napunta yan sa pamilya Pangilinan, Alcantara, Aboitiz? Hindi. Nagpalit ng gobyerno, nagpalit ng presidente. Pero yung mga oligarko na yan, sila pa rin ang nasa likod. So ang problema natin dito ay ang kabuhayan ng mga Pilipino. Paano tayo magtutulong-tulong? Paano natin mai-regulate itong mga oligarko na ito na nagsisinungaling sa harapan natin at ginagamit pa mismo ang executive? O sabihin na natin, pati legislative. Mawalang galang po. Grabe ang lobby money ng mga taong ito. Pero ano ba ang gusto natin gawin sa bayan natin? Saan ba tayo patungo? Ito ang totoong kasaysayan ng Republika ng Pilipinas. Kung gusto natin palayain ang ating bayan, paunlarin natin ang ating ekonomiya. Gawin natin itong industrialisado. Ano po? At manindigan po tayo para sa katotohanan. Maraming salamat po.
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong mas.
Hanggang sa muli!